Dahil sa biglang nagganda yung panahon mga lodi, o maghihila ko ng ano ngayon, lambat. Inarya ko to kanina ano, 6 PM. So time check ngayon 9:30, 9 to 10 ganon ng gabi. Kaya oras na para hatakin yung lambat. Yun, ito na yung lambat. Okay. Ito ko na maswerte yung biyaya. Sana may maswerte ngayon. Yun, unang huli mga lodi. Mahaba na nahila ko bago pa na nakadali. Kano isda? Oy, kanuping. Kanuping mga lods. So, good size na kanuping. Ayos oh, talaga. Okay, dami mo naman dyan. Unang huli pala mga lodi. Kanuping. Iyay. Oy, kanuping pa naman mga lodi. <laughs> Pangalawa. May kasama pang parang alimango na to. <laughs> Kanuping. Okay. Ayos, malalaking kanuping. Dami mo dyan. Hop. Ano to? Wow! Lipti. Lipti mga lodi, lipti. Eh, dami mo dyan. Gagagpaling bangka. Ikot yung bangka. Paling pa. Pangatlong huli. Yun! Uy, maya-maya. <laughs> Maya-maya mga lodi. Oh. Good size. Pang-apat pa lang nahuli ito mga lods. Medyo madalang banggaan. Magagandang isda pa naman sana. Yun, ano ito? Uy, lipti. Alatarn. Okay. Dami mo naman dyan. Para pampasigla. Oops, ano to? Ay, gapas-gapas. Gapas-gapas mga lodi. Magagandang isda yung bangga ngayon mga lods. Parang pinilihan, kaya lang medyo madalang naman. Oh. Ganda sana, malalaki. Oops, ito. Uy, talakitok, laki. <laughs> Laki talakitok mga lodi, buhay pa. Uy, kasama pa. Yun. Ayos, magkatabi. <laughs> Laki talakitok. Katabi niya yung dalangdang. Ayos, sige, dami mo dyan. <laughs> Kadala yung talakitok mga lods, mamsa na maliit.
So ito lang lahat ng isda na nahuli ko sa unang area mga lodi. Oh. Ilang piraso lang pero magandang isda. Mas maganda sana mga lods kung nakarami. Kaya lang mga lodi, ilang biyaya na binigay. Kaya nagpapasalamat pa rin ako na kahit papaano may biyaya. Binaba ko na yung lambat mga lodi oh. Ito na oh. Ayan na siya oh. Sa loob na ng screen. May dadala akong screen to mga lods, tawag to sinsayan. Para kahit sa laot pwede magsinsay. Ayan oh. Diyan na yung lahat ng lambat. Para mamaya mga 2 AM na madaling araw, may area ko na may lambat. Sa ngayon sinsayin ko muna i-prepare. Oh. Inayos ko na kagad. Para prepare na kagad mamaya sa paglatag sa paumaga na pag-area mga lodi. Baka ano, paumaga yung swerte ng isda. Ganun pa man, laban ng sabon ng buhay. Ito talaga ang buhay mga isda mga lods. Paswertihan lang sa bawat ano, sa bawat pagpalaot, sa bawat pagpangawil man o pag-area ng lambat. Okay, lagay ko na sa ice to. May dadala akong ice dyan. Kaya sa loob ng cooler. Okay. Tapos insayin ko na ito mga lodi. Tabayan na nyo, pagka umaga sana may maswerteng biyaya. Ito na yung paumaga mga lodi. Sana may maswerte muli ngayon. Mahangin ngayon mga lods. Karaway, kaya ganito yung lambat ko. Gumaganon minsan, gumaganon. Wala na yung bangka, gumaganon-ganon. Nagkapaling sa hangin. Unang huli mga lodi oh. Maliit pa. <laughs> Unang huli. Uy! Pang 7 na lambat to. <laughs> Maliit, unang huli oh. Salmonite. Salmonite. Uy, pakan. Ihaw mga lodi, buhay pa. Bagong bangga lang oh. Oh, pakan. Bagong bangga lang. Yun. Dalagang bukid mga lodi. Pangatlong huli pa lang. Dalagang bukid. Eh, ano dyan, pampasigla naman dyan. Ulit mga lods oh. Tanaw ko mga lodi. Huli, mukhang medyo malaki to. So, good size. Yun, sunod-sunod. Ayos. Uy, lefty. Lefty mga lods. Lefty. Kaya isa na yan. Good size. Ito. Uy, maya-maya. Maya-maya mga lodi.
Maya-maya. Kasama pang agimat. Maya-maya. Eto. Oops. Baka lobster. Uy, lobster nga. Lobster mga lodi, laki. Lobster. Wow, lobster. Green nga lang, green. <laughs> Lobster mga lods. Good size. Hihi. Kadali lobster. Kaya ko na tanggalin to. Good size nito mga lods. Oh. Hihi. Special to, special. Libong halaga niyan. Kala mo na. <laughs> Lobster, good size. Ayos. Nakadali. Mga 1 kilo yan mga lodi. Yay. Wala. Lifty. Pulot lang banahog. Kasamang banahog. Lifty. Saan ba yan? Yun. Pero wala, okay na yan. Lobster! Good size. Ilang piraso lang huli ko sa ngayon pero pasalamat na rin at pinagbigyan ng lobster. <laughs> Oh, sa mga nakaraan mga lods ko, bakit di ko itakma yung lobster? Ito yung nakakasugat sa kanya, oh. Pag pumisik yung kanyang buntot, yung malakas makasugat. Yun, oh, tanggal na mga lods. Good size, malapit 1 kilo o nasa 1 kilo siguro mga lodi. Lagay sa loob. Lagay, aray ko, mapirsa ka dyan. Oh, buhos. Kailangan mapirsa yung balakang niya nito. Oh. Yun, sa loob. Yan siya mga lods. Mamaya ko na kunin pag sa tabi. Yun, sugatan niya ako, oh. Oh. Kita niyo yan? Hawak-hawak ko na. Parang nasundot lang. Talaga. Nadali pa. Tanggal na yung sa lambat. Hihi. Pagpalag-palag niya lang. Yan lang talaga lahat mga huli mga lods, oh. Ilang piraso lang. Okay, size. Sama ng huli ko sa gabi. Goods na yan. Tara. Let's go.
Bago na makapasok yung bangka.
Tol, vlogger ko na, tol. Vlogger ko na. Si ano, Reallife.
Uy. <laughs> Salamat. <laughs> Tuloy mo na ako ha. <laughs> Oy, shout out na kila kuya. <laughs> Nakakapanood sila ng mga vlog natin mga lods. Kaya travel lang pa uwi. Sige, sige, sunod, shout out na kayo. <laughs> Tama na ako. <laughs> Okay, let's go. Wala ka na, gwa?
Naloko ako ng tarek.
Nag-deliver ko sa dako-dako kung ako ka lobster.
<laughs> Ilang kilo? Gana yung ano.
Oh, gagana na. Oh, shout out ka.
<laughs> Shout out.
<laughs>
Gata niya. May sticker kayo si ano, si Reallife.
Matamat ko na ya. Edward. <laughs> Hey.